Mga Lods, magandang umaga. Magluto tayo mga Lods ng adobong pusit, pangalmusal natin. Hugasan na natin mga Lods para mahiwa na natin. At saka batiin natin Lods yung most engaged subscribers natin. Pacifico Mateo, Giovanni Chato, Morphen Ramirez. Subscribe nyo sila mga Lods. Thank you. Ituloy na natin mga Lods. Maghanda na tayo ng panakot mga Lods. Luya, sibuyas, bawang lang to. O, tapos na mga Lods. Tamang-tama, mainit na yung kawali. Maglagay na tayo ng mantika mga Lods. At bawang sibuyas para magisa na natin. O, halo-haloin lang natin. Sabay ilagay na natin yung luya mga Lods. Sabay ilagay na rin natin yung pusit mga Lods. Sabay lagyan natin ng paminta at saka laurel mga Lods. O, ituloy lang natin sa paghahalo mga Lods para lalong sasarap. Sabay ilagay lang natin yung suka at toyo mga Lods. Pati na yung tinta niya mga Lods kasi yun yung magpapasarap. Tapos lagyan na rin natin ng oyster sauce mga Lods para halo-halo na sila. Ilagay na rin natin yung sili mga Lods para sipol-sipol pagkain mga Lods. Halo-haloin lang natin konti mga Lods at malapit na tumaluto. Tuloy-tuloy lang sa paghalo mga Lods. O, luto na mga Lods at dinilaan na yung luwag. Ito yung pinaka-exciting part mga Lods. Yung kainan time. O, kain tayo mga Lods. Sarap talaga ibahog-bahog yung sabaw mga Lods. Nagpapasalamat pala ako Lods sa mga taong sumusuporta sa video ko, sa mga nanonood. Lods, kung nagustuhan nyo yung video ko, please like, comment, and share na lang mga Lods. Para marami pang video magagawa natin. Sarap talaga ng bahog-bahog na mga Lods. Sarap ng kain. Try nyo rin magluto ng ganito mga Lods. Sarap talaga pang ulam mga Lods. O mga Lods, malapit na matapos yung video natin. Muli po ako nagpapasalamat sa inyo mga Lods. Hanggang sa muli, paalam!